Tag Heuer natin na ano ha, chronograph.
Ayan. Update tayo. Ah, chrono.
Oo, ayan.
Okay. Ang gaganda nito. Chrono pala.
Ayan, four thousand yan, may bawas pa yan.
four thousand. May bawas pa. Ganun kalupit si Boy Orig. Ah, titingnan nga natin yung mga iba dyan.
Maganda ha, maganda yan natin.
Alin ba dyan yung chrono?
Ito, mga chronograph natin, Tag Heuer ha.
Pakita natin. Ay, ito mga chrono. Mga boss.
Ito, bigay natin ng ano to, limang libo to. Pwede na yatang four five to.
four five hanggang four five daw.
Magandang klase to, boss ha.
Ayan.
Matic. Ayan, ano magandang, oo.
Ah, matic. Omega, mga boss. Matic. Automatic na Omega, mga idol. Ayan, no? Ayan ang likod niya. Klaro, mga boss, ha? Ayan yung naka double oh seven pala to, oh.
Oo, maganda, oo, seven yan. four five na lang yan, four five.
James Bond, ah, four five daw. Omega, mga idol.
Oo, seven.
James Bond.
Oh, James ba yan?
Lupit.
Oo, seven.
Tapos, oh seven. Ito, Omega rin.
Matic na, matic. Ayan, yan. Nabigyan na.
Matic na yun, ha, mga boss, ha.
Ah. Ayan, bigyan na natin ng ano, pag nanonood ng vlog mo, three five na lang. Sagad natin.
three five discounted na. Pag nanood kay City Bike. three five lang, oh. Ganda na rin ang makina, ha. Kita sa likod, mga boss.
Ah, uh, mga ano, solid na yan, ha.
Oo. Omega na rin.
Oh, ganun din yan, tol, ha.
Karera. Ah, oo nga, no?
Ito. Ito yung bago natin, bago natin, ha.
Ah, ito.
Ito. Ganda rin to, tol.
Ito.
Oh. Tag Heuer din yan.
Ah, Tag Heuer.
Oo, oh, ayan, maganda yan. two five, pwede na yan.
two five. Kaya siya sa two five, mga boss.
Mga matic, boss, eh. Mga mura nyo na.
Mura nyo, automatic. Eh. May, may Bulgari dito. Ang laki, oh. Bulgari. Ano pa ba? Tag Heuer. Seiko. May Seiko siya, mga boss.
Oh, ayan, yung mga budget meal, mga labas na rin yung makina niyan, kuya, ha?
Doon sa mga... Uh, ah, ganun ba?
Oo, yan.
Ito maganda.
Oo, oh, mabigat yan, tol.
Pakita nga natin. Bigat na, oh. Ito ho ang makina sa likod, mga boss, ha. Seiko. Doon sa mga fan ng Seiko. Ang ganda nung ano, oh.
Alam po kayo dyan sa Carmen Planas.
G M T na rin, oh, G M T.
Oo, oh, mabigat na po yun.
Ah, bigat na. Ay, Boy Orig tayo, mga boss. At yung kanyang
Ayan, mga Richard Mille. May matic tayo, meron tayong oh, chronograph.
Richard Mille. Ah, okay, ah.
Working chrono.
Nasa magkano na tayo dyan?
Ah, three five. Ah, bigyan na natin yan, three five.
three five, mga boss.
Oh, meron tayong ano ha, four thousand na lang.
Ah, ito. Ganda ng likod, no?
Automatic.
Automatic.
Matic na yan, tol.
Automatic na, four thousand.
four thousand na lang, four.
Oo.
Ah, matic natin Richard Mille.
Ayan. Automatic na.
Ito, meron tayo ng ano ha, Japan move na ha.
Ayan.
Nasa magkano tayo dito?
two five, may bawas pa pag nanonood ng ano mo.
two five, may bawas pa oh, mga boss oh.
Mga ano na yan, labas na yung makina niyan, kuya.
Kita na, ayan oh.
Tapos, kagandahan niyan, kuya. Hindi na gagasgas sa salamin yan. Pwedeng basahin, ha. Waterproof na yan.
Oo, oh, waterproof na. Oo nga, no.
Oh, waterproof na yan.
Kinaskas.
Wala, walang gasgas yan.
Oo. Ba, may card na rin ha.
Oo, oh, may card yan. Uh, meron kang, pwede kang magano dyan kung maglagay ka ng contact number mo.
May card na rin. Oo. Dito mo ilalagay.
Oo, pwede, pwede.
Tapos may Playboy siya mga boss oh.
Playboy yan, boss. Yan, bigyan na natin to kasi to nagasgas.
Playboy.
Na ano na, oh, na ano ng ano ng bata eh.
Ng konti. Oo. Playboy.
Pero maganda, original yan.
Maganda pa oh.
Chronograph yan. Ayan, umiikot lahat yan.
Oo.
Oo. Diba?
Oo nga mga boss, complete.
Oo.
Ikot lahat sumilya.
Uh, luminous ha. Oo.
Ito sumilya ano eh.
Oo. To time.
Bagong brand.
Bigyan natin six hundred time.
Ah. Tapos yung ating mga
Ah, ah ito, ah, ano, Invicta. three five.
Invicta.
Pag nanood ng vlog mo, tatlong libo na lang.
three five. Hanggang three K bibigay niya mga boss.
Ah, bigyan natin ng three K.
Kay Boss Orig ah.
Oo.
Kaya palatandaan, nasa harap siya ng B D O mga boss.
Video, uh, kami sa, ano, sa Metrobank.
Metrobank, sa ilalim ng Metrobank.
Ito lang po kayo.
Ito, Metrobank to eh.
Salamat po sa Diyos.
Ayan mga boss, Polgueras Metrobank oh. Nandito si Boy Orig. Pangalan lang niya yun ha mga idol ha.
Opo.
Hindi ibig sabihin na Orig lahat ng relo.
Ah, uh, pangalan lang. Dati kasi, meron tayong tinda tayo mga original.
Oo.
Galing sa brand natin.
Oo.
Ngayon kaya tinawag tayo, si Bo- Boss Bert ang nagsabi nun.
Naka oo, na naka nakaugalian na na yun yun ang pangalan niya.
Kaya, kasi may, yung mga original na tinda natin noon, galing na ubos na.
U- ubos na. Oo, na ano na, na-sale na mga idol.
Nasir na.
At yung ating mga ladies watch, nasa magkano naman?
Ah, meron tayo dyan. Bigyan na natin ng five hundred dyan pag nanonood ng, pag nanonood ng vlog mo, tol.
five hundred lang. five hundred lang. Ganun kamura.
Oo. Ganun kamura dito.
Ayan mga boss. Tapos meron din dito, oh. Dito naman kay dito, uy, pang golf oh. Ayan oh. Eto, controller ng game. Train. Game chip. Laki nito mga boss oh. Andyan. May camera pa dito mga idol, no? Action cam. Yun ha. Ayan mga boss. Tapos tutungo tayo kay. Tama tayo.
Oy, oy.
Ayan. Yung sa mga naghahanap ng original na second hand.
Sika na, no.
Dito marami.
Hindi mo inabot si Mark, ah.
Wala, oh, tanghali ako eh. Labas ko kasi alas sais. Ibibiyahe pa. Ayan mga boss.
Oh, layo nga yun eh.
Oo. Ayan ang mayroon siya mga idol. Update lang tayo.
Ay na nang sinahod nila kay, ano?
Oo.
No? Umaabot ng one hundred mahigit.
Oo, malaki yan.
Malaki na yung ano niya eh.
Totohanan niya yung vlog eh.
Oo, talagang halos araw-araw.
Talagang hanap buhay na. Oo.
Eh, asawa na ata niya si Ganggang. <laughs>
May Seiko tayo ito. Magkano?
Alin?
Ito.
Ah, ito, divers.
Oo.
Dalawang libo. Ito to.
Okay. Ah, ito.
Seven is machine. Kanalong.
Ayan.
One five.
one five. Parang ang ganda ng bracelet niya.
Ha?
Yung bracelet niya, ang ganda, no?
No.
Ayan. one five.
Guess yan, original yan.
Kay Boss Dodong tayo. Agis ba? Spray, oh. Tapos yung mga diver, oh. Junior diver, oh. Meron. Na kay Boss Dodong, mga idol. Tapos, dadako tayo, mga boss, sa kabila. Walang tao, mga idol. Oh, nahulog.
Madulas yung bahay.
Yun, oh. Ang gaganda ng bag. Dito tayo nakabili ng magandang bag, eh. Ito, panalo, mga boss, oh.
Oh, limang pera, oh. Pati dito may lagayan ng baril dyan. Pera rin, oh. Oh, baril. Huwag ka na lagay mo. Pero may bawas pa na ito, limandaan.
Ikutan natin, mga boss.
Tawaran mo lang.
Ito yung maganda, mga idol, oh.
So nga mura eh, mga
Oh. Mga original. Hindi.
gusto mo tag one fifty, meron doon. Kaso lang mga lokal.
Dito ako nakabili ng ano eh.
Yan, mga original yan.
Nike na.
Oh, may mga bago tayo stock, oh, marami.
Oh. Yan, ito boss, magkano to?
five hundred.
five hundred.
May lagayan pa ng baril.
Oh, ito five hundred. Oh, ganda, ang, ang ganda ng tela.
Tikal na pag
Oo. five hundred. Ayan, mga boss. two hundred. Tapos may mga ito, Adidas, oh, mga boss, oh. Superstar. Balat.
Oh, L B na ano? Nike L B.
Ito, oh. Jordan, mga boss, oh. Spray. Sana yun?
Nike L B.
Sana?
Ayan, boss.
Ah, ito. Oo nga, no, mga boss, oh. Louis Vuitton, Nike, oh. Flagship.
At walang gaanong upod. Magkano daw, boss? four hundred lang mga boss, oh.
One two, one two. One two.
Ah, one to. one thousand two hundred. Ganda, no, mga boss, oh. one to, balat na balat, oh. Metrobank, mga idol. Ayan, nandito siya. Ito, ang ganda nito. At kung mahilig ka sa Jordan, meron din siya. Ayan, mga boss, oh. Oh, ha?
One two, may bawas pa.
One to, may bawas pa. Oh, walang gaanong upod, mga boss. One to. Balat talaga. Oh. One to lang, mga boss. Pwede pa, pwede pang ano yan. Ah, kung pupuntahan nyo, pwede nyo pang, kung seryoso talaga kayong bilhin, tawaran nyo lang po. Bibigay ho yan ng mas mababa pa doon sa kanyang sinabing price, mga idol. At marami dito, ha. Mayroon pa dito. Ayan, pare. Oh, ha. Ito, balat, mga boss, oh.